Yan. Shout out mga idol, magandang araw po. Ito mga idol, meron tayong check-upin na motor naman. Ayos siyang umandar, tagal lang naka, naka-stock ah, mga idol. So ngayon, ito yung susi niya. Yan, tinesting natin, wala siyang walang ano, walang power yung ano niya dito. Parang lobat na yung battery niya. Yan.
Babalag din na.
Ngayon, titingnan natin ngayon mga idol kung may kuryente. Yan, para malaman natin kung pwede ba siya or ano, anong trouble niya.
Kaya magbabalag din ako.
Yan mga idol, ayan yung ano.
Babalag ako ha!
Ayan. Tingnan natin yan kung may lalabas na kuryente. Yan, sasangat lang yan doon mga idol. Tapos kikik lang. Yan. Meron, may kuryente siya. Yan, titingnan natin tong spark plug. Ayan, mga idol, tingnan natin yung spark plug kung may may kuryente siya. Yan mga idol, basa-basa ang spark plug niya.
A few moments later.
Yan mga mga idol, ayan o, dinirain ko yung karburador niya. Ayan ang laman ng karburador, puro kalawang tsaka tubig. So hindi nga siya andar. Tapos ngayon dinedrain ko na siya para malaman na ayan ang kanyang gasolina oh.
Ayan po ang kanyang gasolina mga idol.
Ayan. Ngayon titingnan natin yan mamaya pag na-drain na.
Hala na po.
At papalitan natin ng bagong ano, bagong gas.
Nagbibidyo kami dito. Huwag maingay. Nagbibidyo nga kami dito.
Ayan.
Nagbibidyo kami dito.
One hour later.
Yan mga idol, tinanggal na natin yung tangke. Ayan. At sisilipin natin kung ano nangyari. Bali, nabuksan, nabuksan ko na yan. Ito, puro kalawang talaga. Ayan, dito pa lang kitang-kita na may kalawang na dito sa loob na to. Sa kanyang ano, cap.
Dito sa kanyang mm, takip ng ano, tangki. Yan mga idol. Kinakalawang na siya. Kasi pinapasok siya ng tubig. Tong tangki na ganito, nasa ibabaw yung takip, pinapasok talaga ng tubig yan. Mga idol, tingnan natin tong ano, to. Dito naman, ito yung kanyang filter mga idol. Yan. Tingnan nyo mga idol, hilahin ko. Ayun oh. Puro kalawang na siya. Kaya minsan ayaw nang dumaan yung yung gasolina niya. Yan, lilinisin pa rin to mga idol. Jack. Oh. Yan. Puro kalawang na yung loob niya. So yan, maganda dyan, lilinisin maigi yung tangke. Tapos papalitan natin ng gasolina. Makikita natin kung aandar na yung motor na yan. So yun lang, lilinisin, lilinisin ko muna. Ayan, mga idol. Tapos ano tayo ng gasolina na bago. Ito yung stock niya, gasolina niya. Yan, oh, yan lang natira oh. Ayun oh, meron sa ilalim. Meron sa ilalim na mga kalakalawang. Yan. So yun mga idol. At mamaya papakita natin na andar na siya. Alright.
A few minutes later.
Mga idol, naandar na yung ating ginawang ano, ginawang motor na matagal nang naka-stock.
Roadis ba yun o nag-uubos lang ng gatong?
Nag-uubos ng gato ngayon oh.
Kala mo siyang bumibili.
Ayan. Alright. Tuling, yahoo! Ayun oh, matagal nang na-stock yung motor na yon mga idol. Ngayon natakbo na uli. Na na-stockan lang ng gasolina, kinalawang. Pero may problema na rin yung karburador niya. At pagka ano, papalitan na ng bago. Ayan, mga idol, pwede, pero pwede na siya. Yan oh. Alright.